Well, they, I disagree with them because sinasabi nila, minadali. This has been postponed seven times. The modernization has been postponed for seven times.
Iyan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng resolusyong inihain ng dalawampu't dalawang senador na humihiling na pansamantalang ihinto ang implementasyon ng tinatawag na ngayong Public Transport Modernization Program o P T M P. Ginigiit ng mga senador na dapat itong i-review kasunod ng reklamo ng mga operator at driver na masyadong mahal ang mga modern jeepney. Kulang din daw ang mga impormasyon kaugnay ng P T M P. Pero sabi ni P B B M, minorya lang naman ang nananawagan ng suspensyon sa programa.
eighty percent have already consolidated. So paano naman? Di pa, uh, eh, yung twenty percent ang magde-decide yung buhay ng one hundred percent. So pakinggan natin yung majority. At ang majority, sinasabi, ituloy natin. So that's what we will do.
Ikinatuwa naman ng Pangulo ang pagtaas ng tiwala ng publiko sa kanyang administrasyon. Sa latest tugon ng masa survey ng Octa Research para sa second quarter, lumalabas sa tatlumpu't anim na porsyento ng mga Pinoy ang pro-Marcos, habang labing-anim na porsyento naman ang pro-Duterte.
Uh, well, of course, good news lagi yan, yung maraming sumusuporta sa iyo. But I have to say that, uh, it is nice to know that people are beginning to understand what we are trying to do.
Nilinaw din ni Pangulong Marcos na hindi ang magandang resulta ng survey ang habol nila sa pagtatrabaho. Aniya, ginagawa nila ito para sa mga Pilipino. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Bulag na ang kanang mata ng kwarenta y kwatro anyos na si Jennifer Villarin. Isa ito sa mga komplikasyon ng kanyang type two diabetes at stage two chronic kidney disease o C K D. Kwento niya, bago ma-diagnose ang kanyang sakit, ay madalas daw siyang mahilo at mawalan ng malay noon.
Kasi po may naramdaman na ako na mga, mga palantandaan po na sige lang ako kaihi, nagatuyo po yung lalamunan ko palagi, mahina yung katawan ko po. Kaya yun, nag-ano na ako na magpa-check up. Biglaan din lang po.
Talagang nasa lahi raw nila ang diabetes. Ito rin kasi ang ikinamatay ng kanyang mga magulang. Ayon kay Doctor Daryl Dagang, isang endocrinologist, lubhang delikado ang diabetes kapag di naagapan. Mataas kasi ang posibilidad na madamay pati ang ibang organs.
Ang tawag po natin doon is diabetic nephropathy. Nasisira po yung kidney dahil yung mga maliliit na mga blood vessels sa loob ng kidney ay nasisira dahil sa diabetes. Meron din tayo tinatawag na retinopathy. Kakaroon siya ng panlalabo ng mata or pagkabulag. Nasisira din po yung retina, no, yung nerve po sa mata natin, gawa na rin po ng diabetes.
Ayon pa kay Doc, yung iba naman nagkakaroon ng bara sa mga ugat sa paa, kaya kapag nagkasugat, hindi gumagaling at nauuwi pa sa pagkaputol. Pero ang pinakamalalang komplikasyon ng diabetes ay ang tinatawag na macrovascular complication.
kung saan naaapektuhan ang mga malalaking ugat sa katawan. Ang resulta, heart attack o stroke na maaaring ikamatay agad ng pasyente.
Starting one hundred twenty-six pataas, that's already diabetic, no? Once you are diagnosed with diabetes, no turning back na po yun. Hindi na po yun mawawala. Kasi until now, wala pa rin tayong cure for diabetes. Meron lang po tayong mga gamot, usually maintenance medications, to keep the sugars controlled.
Very common daw ang diabetes sa mga Pinoy. Kaya sabi nga ng mga doktor, kapag tumungtong na sa edad na kwarenta, nasa lahi man o wala ang diabetes, magpa-screen na para maagapan.
Kahit hindi pa po lumalabas yung mga obvious na mga symptoms, um, pwede na po ma-diagnose agad. The earlier you treat diabetes, mas maaga mong makontrol yung blood sugar, mas maiiwasan natin yung mga ganong komplikasyon.
Ang anak na construction worker lang inaasahan ni Nanay Jennifer para makabili siya ng mga gamot na nagkakahalaga ng mahigit dalawang libong piso kada linggo.
Na nangangailangan po ako ng pera na pandagdag lang sa pambili ko ng aking maintenance kasi walang-wala na talaga kami. Ang hirap ng buhay namin.
Ako po si Mobile Journalist Yera Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Ang ganda sana, no? Kung malinis ang ating mga ilog at estero. Kaya ang grupo mula Camarines Norte na The Locals Pinas, yan ang goal. Nilulusong nila ang maruruming estero, kanal at ilog, matanggal lang ang mga naipong basura sa mga ito. Mula Maynila, Navotas, Pateros at kamakailan lang sa Cebu, tulong-tulong ang volunteers sa paglilinis. Ayon sa nagpasimuno sa grupo, na-inspire siya sa pinanggalingang International Cleanup Company na tumutulong sa Pilipinas para simulan din ang katulad na inisyatibo.
Bakit hindi namin ituloy yung initiative dahil kami nga yung Pilipino, tayo yung tinutulungan? Bakit tayo Pilipino hindi natin ituloy kung ano yung paglilinis na dapat gawin?
Sa loob lang ng isang taon, halos eight hundred na ang mga volunteer nila nationwide. Self-sustaining sila at walang kapalit na bayad ang kanilang paglilinis. Nasa dalawa hanggang tatlong linggo inaabot ang cleanup drive sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan at may kooperasyon ng mga barangay at L G U. Kung kokompyutin naman, nasa one hundred fifty million na punong two hundred fifty milliliter plastic bottles ang dami ng basurang naligpit na nila mula sa isang taong cleanup drives. Kaya naman hikayat nila, suporta ng gobyerno at pribadong sektor at disiplina sa bawat Pinoy.
Magkaroon tayo ng sorting and facility area na pwede natin i-recycle yung mga plastics and convert it into something profitable.
Na magagamit din natin to fund more cleanups, to plant more trees. Tigil na natin ang pagtatapon ng basura sa mga ilog natin, creek or tabing dagat. Kasi po tayo din ang pahihirapan natin kapag may mga natural disaster po. Gising na tayo, Pilipinas.
Sa ngayon ay pinaplano rin ng The Locals Pinas ang makapunta sa mga far-fetched areas para mapalawig pa ang kanilang tulong pangkalikasan at makapag-abot ng edukasyon sa mga komunidad nito. Ang pangangalaga sa kalikasan, hindi lang ilang grupo ang may kayang gumawa. Pwede rin natin itong isabuhay kahit sa simpleng pagtapon ng ating basura sa tamang tapunan. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.